Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan.
Ayan.
May susulungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin.
Isang pamilya naman tayong tutulungan. Yan, kaso lang, saan tayo dadaan? Baba ako dito.
Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Bal Santos Matubang,
<laughs> Di ba ako maka ano at ako doon pang.
Dili lagi oh, hindi mo kaya
pagmamahal sa kapwa'y
Ay,
lakad ganyan.
laging
palapit ako ma-slide.
Pasada
laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Na ano gud magkuhan ka sa atong tuwan magbaba. Ano?
Sakit ng dibdib ko.
Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao.
Yan.
Bagyo ng problema, salak sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong.
Tayo sa sulok-sulok, kasulok-sulukan.
Iabot ang mga kamay, sama-samang tumugon. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya VAL Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go. Pagtitiwala sa Diyos ang kanyang adhikain. Dalangin pagpapala, buhos para sa atin. Naway marami pa ang makatanggap ng blessings. Malasakit ni Kuya Bal laan sa atin. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya VAL Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Kung ano ang tinanim, ay siya rin ang aanihin. Kung mabuti ang tinanim, pasasalamat ay taimtim. May pagmamahal sa Diyos, may pagmamahal sa bayan, katulad ni Kuya Bal, kagandahan loob ang taglay.
Magandang umaga, mapagpalang araw sa inyo.
Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya VAL Santos Matubang.
Baka mangagat yung aso. <laughs> Ah, asa man taan ni diri likod. Sige, kay may ano dito. Ayan. Kusina, diretso sa kusina.
Alam, bangot kayo, ma'am, doon.
Yan, takot ako sa aso. Yan kasi aso. May aso sa loob.
Che!
Yan. Yan, bahay nila. Sa inyo tong bahay?
Hindi, ma'am.
Ah, hindi. Dito.
Init Ribuyas, tagpuyo kami diri.
Ah, pinatira lang kayo dito.
Oo, ma'am.
Oh,
Ah,
ayan.
kumusta naman panginabuhi niyo dito?
Ayan. Ito pa, bigay mo pa.
Ano,
Ayan.
Na mga kalingap, ito na yung isang magiging beneficiary natin na ating bibigyan ng pabigas mula kay Ate Inday PB o at saka kay Ma'am Marilyn Chang.
Ate Inday PB. Yung groceries, may kay Ate Marilyn Chan dito at may Sponsors natin.
Galing sa mga sponsors natin.
Ayan. Ayan. Welcome. Biscuits.
Maraming salamat talaga dun sa mga sponsors natin na pala, na walang sawang tumutulong.
Tulong.
Para doon sa mga marami pang tutulungan natin.
Ayan. May udong, may ayan. Yan, sardines.
Groceries.
Groceries yan. At bigas. Yan, pakitanggap, Sis.
Eto, pakitanggap.
Yan po.
Para galing yan sa ating mga sponsors, mga mabubuting puso.
Puso.
Mula kay Ate Inday PB, kay Mama Marilyn Chang, at saka kay Yay. Oh. Pasalamatan din natin yung mga taong ganyan na talagang walang sawang tumutulong para sa inyo.
Maraming salamat po sa inyong Ma'am Marilyn
Pag-share ng blessing.
Chang at saka Ate Inday PB,
Ate Inday Bibi,
PB at saka si Yay.
Yan.
At saka si Yay.
Oh, yun yung mga sponsor.
Sa inyo din mga ano, mga team Kalingap.
Sa Team Kalingap po.
Team Kalingap po.
Ano, yung naghatid po dito. Maraming maraming salamat po. Nakatanggap kami nito.
Sa pangunguna ni Kuya Bal, kaya kami nandito.
Biyaya.
Oh.
Oh, si Kuya Bal ang founder.
Si Kuya Bal yung founder ng Kalingap.
Ng Team Kalingap.
Walang ibang hinangad kundi tutulong doon sa mga nararapat tulungan.
Tutulong.
Oh, kagaya nyo.
Na nasa sulok na di naabot na
Yung mga sulok-sulok, yung mga hindi naabot na ibang ahensya.
<laughs> na mga oo.
Kayo pa talaga nakapunta dito, ma'am.
Ah, first pa. Oo. Yan na.
Kaya walang ibang hinangad si Kuya Bal kundi tumulong sa kagaya nyo. Kaya pasalamat tayo na may Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Ayan, ang kalagayan ni ate ay pinatira lang sila dito.
Oh, yan na mga kalingap, ay yung sitwasyon nila ate dito. Nakitira lang sila dito sa ano no, sa lupa.
Lupa.
Lupa ni Nini Tribuyas.
Hindi sa kanila ito. Tribuyas. So.
Katira lang kami dito.
Ano, wala monthly sahod, wala.
Wala.
Wala, ma'am. Sa labas po nagtrabaho yung asawa ko. Minsan maka
Ilagay mo muna, ate.
Oo, lagay mo muna doon sa ano mo.
huwag ka mabigatan.
Oo.
Ano siya ng pahabal og burako.
Ah, Oo.
Iyang uyuan. Nya, kuan.
Na, may porsyento siya.
Sahay tagaan siya 200.
Ah, mabuti na yun. Na may
May kwarta si Kuya, tagaan siya.
Kung wala magpahabal, wala.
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 <laughs> Wala din.
Po.
Ah, kawawa naman.
5 days walang babala, wala po kwarta.
Wala.
Kaya nga, oo.
Yan yung pagkain nyo, saan nyo kinukuha?
Budget, budget jud.
Ah, kawawa naman yung may bata pa.
Kaya yun, Yun talaga
Buti wala pa nag-aral yung dalawa.
Yung isa, ma'am,
Ah, isa,
Ilan ba ang anak mo, ate?
nag-aral na. Tatlo.
Tatlo. Ay, may 4 piece ka ba? Wala din.
Wala, ma'am.
Kaya nga mga kalingap, ito nga sitwasyon na ganito, kaya dapat rin talaga natin tulungan.
Tulungan.
Ay, yung paglingap natin, wala namang tayong na ano, basta yung pasok sa ating kriteria para tulungan. Kagaya ni ate, yung walang permanenteng trabaho yung asawa niya.
Walang purpose. Oo, husband.
Tapos minsan isang linggo, buti ko may isang araw, dalawang araw ate, no, maka-income.
Na may income.
Kaya mga kalingap, dapat rin talaga natin tulungan sila. Doon sa mga sponsors na may mga mabuting puso, maraming salamat talaga sa walang sawa niyong tulong para sa kanila.
Salamat jud kayo sa inyong tanan.
<laughs> Ah, salamat dito kay yung driver nag ano refer.
Oh, yung driver nga pala.
Salamat pala ko kay Kuya Roland.
Oo.
Nga imuha kong gi kuan sa
Roland ba si
Lolong, Lolong.
ilahan ni Ma'am Marilyn.
Lolong.
Oh.
Salamat kaayo.
Kay Lolong. Si Lolong ang nag-endorse sa amin, nagsabi na meron daw doon na pamilya na kayo nga na dapat talaga din tulungan.
May ano hirap nga.
Oo, kasi nagkwento po ako sa kanya, sir.
Oo.
Mas mabuti may may share mo.
Kaya ganun talaga yung buhay, kaya.
Oo.
Yung mga manok dyan, kanino yung mga manok niyan?
Ano yun, sir, yung iba na alimahan, ma'am.
Ah, pinapaalagaan lang.
Nag-alaga, Pinapalagaan. Mabuti yung ganun.
Yung baboy din ipa-alimahan pero isauli na rin yan.
Alaan, oo. Ah, pwede kayo magtanim-tanim ng gulay dito.
Mga gulay dito.
Pwede, ma'am.
Gusto mo
Ayun, nagtanim-tanim ako ng gulay doon.
Ah, pwede pala. Ah, mabuti. Para na lang may malibreng ulam.
Galing din kami doon kay Tatay Sinon. Binigyan namin ng manok para pang-umpisa niya.
Manok.
Ba, padaghanon niya ba?
Oo.
Para kung daghan na, bago siya magbenta. Tapos binigyan rin namin ng seedling, seeds ng gulay.
Panimula.
Talong, ampalaya at saka upo.
Opo, para din makapatanim-tanim.
Para kung daghan na, magdaghan na yan tanong, maglago na, pwede niya ibenta, baligya, pangitaan na itong buyer.
Oo. Oo.
Para maka-income mo.
Kami din natutulong na maibenta yung ano mga tanim na gulay.
Kasi yung mga pabigas natin, hindi naman palagi yan.
Oo, di man yan palagi.
Ano, mas maganda na yung may ibang other sources ba?
May income para di kayo mahihirapan.
Maibang mapagkitaan. Kagaya ng gulay. So, siyempre, pag marami ng gulay, pwede nyo ibenta. Oh, pag marami na yung manok, pwede nyo ring ibenta. Oh. Ah, kami rin, yung manok na alagaan nyo, kung sakali, katagaya ni Tatay Sinon, pag dumami na yun, kami mismo bibili para ibigay din namin
Sa iba na namang beneficiary.
Kami din ang bibili.
Yung partner na ano, popol na manok.
Ah,
Yung hindi baog.
<laughs>
Hindi bakla at tumboy. Oo, yun na ang ano.
Ang purpose natin, ang purpose talaga ng Kalingap, para maiahon kayo. Oh.
Oo, tulong, tulong.
Oh, para Ano, magtulungan lang tayo.
One Kalingap, family.
Oh, kung sakaling may ibibigay sa inyo na ganyan, mga manok, o ano man dyan, gulayan, para gulayan. Palaguin lang, padamihan lang, sipag lang, konti.
Seedlings. Oo, sipag lang talaga. Para di magutom.
Oh, para huwag magutom.
Oo. Yan lang matutulong.
Yun naman talaga ang adhikain ni Kuya Bal, na matulungan kayo na nasa laylayan o nasa sitwasyon na ganyan.
Oo.
Kasi si Kuya Bal dati din niyang mahirap, hirap sa buhay.
Hirap din.
Nagsusumikap, kaya ganun. Pero pasalamat lang tayo na si Kuya Bal, yung puso niya hindi umalis doon sa mga hirap na dapat tulungan. Oh.
Andun ang puso ni Kuya Bal.
Talagang binabalikan, tinatanaw niya yung mga dadaanan niya.
Kaklase ko yan si Kuya Bal dati sa high school.
Classmate niya.
Nag-iigib yan siya ng tubig para lang makapag-aral. Mahirap yung buhay ni Kuya Bal noon.
Ngayon,
Na oo, siya na ang tumutulong sa amin, sa atin na mahihirap.
Kaya pasalamat tayo May mga taong
Thank you talaga, Kuya Bal. VALSANTOSMATUBANG.
Ay, si ate, ano yung pangalan mo ate?
Ang bumuo ng Team Kalinga.
Judeline Mila.
Judeline, Judeline, oh, ate Judeline.
Ate Judeline.
So, ito yung anak niya, oh, ne.
Ayan.
Hindi ka ba nag-aral, ne? Wala ka ba nag-eskwela?
Yung abri classes nag-aral na.
Oo. So, ayan.
Sila yung si nanay doon, no? Si Tatay Boy at si nanay, Louie din to, no?
Oo.
Eh, napunga-punga gikwan to.
Si Nanay Hili.
Oo, iniwanan ng ano doon.
Kaya yung mga kalingap, ito yung ano natin, pangatlo natin napuntahan ngayon, natira natin ng kunting tulong. Sana naman po, maano kayo doon sa binibigay namin sa Kalingap, Team Kalingap.
Salamat jud kaayo.
Matuwa naman kayo doon.
Dako kay gana mong pasalamat nga nakaabot si Kuya o si Ate diri.
Oo. Ayan. Pasalamat tayo ni Lord at ginawa kaming ano, ano yan.
Salamat ganyan, oh.
Imuhang pagtudlo diri sa ilaha diri sa amuha.
Actually, hindi naman kami competitor ng gobyerno. Kami kasi non-government organization kami.
Charity.
Team ng Charity Vlogger of the Philippines. Ang ano namin, ang pakay talaga namin na walang iba kundi tumulong sa inyo, kagaya niyo.
Hindi kami kompetitor ng gobyerno, bagkus katuwang lang kami doon sa mga hindi na nakikita, napapansin namin, nabibigyan namin ng tulong.
Isa po kami sa instrumento ginamit ni Lord na maka-share sa blessing na galing sa ating mga sponsors.
Kaya kung ano man yung mga blessings na binibigay ng Lord sa amin, ibibigay din namin sa inyo para din yan sa inyo.
Blessing na sponsors.
Kaya maraming salamat talaga sa mga buting puso ng mga sponsors, mga supporters. Kay Kuya Bal, una-una, maraming salamat talaga sa Kuya Bal kasi kung wala ka, Wala rin kami dito.
Wala din kami.
Siyempre, naging parte rin kami. Masaya kami na makatulong sa kapwa kung sino man dapat tulungan. Kaya, yun lang mga kalingap. Maraming salamat. God bless sa lahat.
God bless.
Mayroon akong kaibigan
Ayan po, may tanim siya. Sitaw. Ayan, tanim ni Ate sitaw.
Makatulong sa hirap
Sitaw at talong.
Sige, salamat.
May susungin, dagat
Ayan, uwi na kami.
Maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Bal, Kuya Val, Kuya VAL Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go. Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga kamay, sama-samang tumugon. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya VAL Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
Diyan ka dadaan pa kay kabila.
Laging iabot ang kanyang
Mas maiksi ba dyan ang ano?
Upang tumulong sa nangangailangan.
Yan, dadaan tayo sa ilog.
Tiwala sa Diyos ang kanyang adhikain.
Papakiabot. Ay, makalundag ba dito? Maiksi man yung paa ko.
Buhos para sa atin. Naway marami pa ang makatanggap ng blessings.
Pwede.
Sige, sige. Lokso, lokso, lokso. Oh. Sige. Yan. Mga kalingap, lulundag si Agnes. Sige, sige, dyan lang sa may. Oh.
Kaya pala. Ayan. Ayan. Iba na kasi pag maiksi yung paa.
Kung ano ang tinanim, ay siya rin ang aanihin. Kung mabuti ang tinanim, pasasalamat ay taimtim. May pagmamahal sa Diyos, may pagmamahal sa bayan, katulad ni Kuya Val, kagandahang loob ang taglay. Kuya Val, Kuya Val, Kuya VAL Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Kuya Val, Kuya Val, Kuya VAL Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Upang tumulong sa nangangailangan. Si Kuya VAL Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.